Hello guys, magandang araw ulit. So ngayon ang gagawin ko, magwasing muna ako sa aking dalawang alaga na kasama ko palagi sa aking hanap buhay araw-araw. Si Primo, kilala ko po, at saka si Turing. Yan po ang aking dalawang alaga na kasama ko araw-araw sa hanap buhay ko. At saka ito po yung ginagamit ko palagi pag nagwasing ako, Joy Dishwashing Liquid. Kasi maganda to. Tagal ko na tong ano, yung ito po yung palaging ginagamit ko. Hindi po to sponsor ng Joy ah. Joy, baka naman. <laughs> Joy, baka naman. Maganda talaga to kasi concentrate at saka anti-bac. Tanggal sibo, removes ninety-nine percent.
Ayan. Ayan si Primo, malinis na. Pwede na pang chicks. Joke lang. Yan. Yan na pong resulta ng Joy Dishwashing Liquid, ninety-nine percent uh, germs. Antibacterial pala. <laughs> Yan. Yan, malinis na. Tingnan nyo. Yan. Kahit may kalumaan lang siya, yung try ko, pag nawawasin, tapos washing, parang bago eh. Bago siya tingnan. Yan. Yan. Yan na po ang finished product ko ng aking dalawang body na kasama ko sa bu- hanap buhay ko araw-araw. Yan. Kintab. Malinis. Kahit may kalumaan na po ito yung body ko, medyo pag iniingatan mo at saka inalagaan mo tulad ng sarili mo, tumatagal yung buhay niya talaga. Maniwala kayo sa akin. Yan. At guys, maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ginagawa ko ngayon at sana po ay nakapagbigay sa inyo to ng kunting tips para mali, mas kahit luma na yung isang bagay, mas mas maganda pa siya tingnan, parang bago. Kasi fifteen years na po yung body ko na to. Hanggang ngayon kumikintab pa rin. Susubukan nyo lang po yung ginagamit ko. Hindi kayo magsisisi. Promise. At sa wala pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell. Notification bell para malaman nyo ang bago kong upload na videos. At ingat po kayo palagi at God bless. Salamat ulit.